Siyempre, habang maglalakad tayo dito sa GBR, no, balik tayo dito sa GBR kung saan tayo ay magbibiling. Babatiin muna natin po yung mga gwardiya ng GBR, ang matitipuno at makikisig at napakababait na gwardiya ng GBR. Siyempre, Gate 1 at Gate 2. Siyempre si Richard Antones, yan ang ating kaibigan, at lahat po ng gwardiya dito, Gate 1 at Gate 2. Kung hindi ko man po masolo yung mga pangalan nyo, maraming salamat. At magkakaibigan tayo. Mabuhay po lahat ng gwardiya ng GBR, Gate 1 at Gate 2. Siyempre, pinangungunahan niya ng kanilang OIC leader na si Sir Richard Charis Johnson. Siyempre, alam niyo na yan. Siyempre, Justin, teka lang, Justin David A. Cabrera, yan, shout out. Rix D ng Dubai. Oh, Saudi Arabia, Jezebel Cabrera, siyempre yan. Ang gaganda ng mga kotse, oh, ito yung mga hinatak ng bangko. Oo. So ayan, chorla-chorla muna tayo dito. Oh. Lakad-lakad. Lumilim din, nagkaroon rin puno. Yan. Ayan po yung dati namin ginawa. Yan, yung museum, museum po yan. Ayan, ayan yung GBR, ayan, makikita mo. Ayan, GBR Museum and Fine Arts Collection. Kaya GBR kasi Geronimo Berenguer de los Reyes Foundation. Yun oh, nakita mo yon? Yon sa may bato, mukhang hindi. So ayan. Babu muna po tayo para mag-follow up tayo ng ating billing. Babu, mabuhay po tayo hanggang gusto natin.